Piyesta-piyesta kasi dito. Kakain po tayo. Tamang-tama at wala pa po tayong kain. Tao ganina diri, Nay? Kob-kob, guys. Ayan, fiesta po ngayon ng Sicayab. Punta po tayo sa bahay ni Nanay. Ah, napakainit. So guys, andito na tayo. May music po. Ayan. Ayan, may piyesta-piyesta kasi dito. Kakain po tayo. Tamang-tama at wala pa po tayong kain. Alas dos na ng hapon. Ayan. So ayan, nakita na natin si nanay, no? Sabi ko kay nanay, nanay dyan, kakagising mo lang, nay. O ayan, sabi niya, kumain kayo. Ayan o, kasi pista dito sa amin. So ayan, sabi ni nanay ng isang kapatid niya, kinuhaan na kami agad ng plato. Ay, kalami ba sa humba nila ay. So ayan, oh, ano yan, buto-buto na lang na itira. Yun, minudo. Tapos kanin. Ayan, may nakita tayo dyan, no. So sabi ko kay nanay, nagchika-chika pa kami ni nanay.
Nabasa sa akong perfume.
Sabi ko, ito na yung papel na yun, galing kay Kapitan.
O, nakuha na na ako ni Kapitan.
Yung tig-isa kayo ng nagdown ng lupa sa iyo. So ayan, kinuhaan ako ni John ng pagkain dyan. Sarap naman ng lechon. Tapos yan, chika-chika kami ni nanay dyan.
Tao ganina diri, Nay?
Diba? O, tingnan niyo si John. Wala na, hiniwa na yung lechon.
Kob-kob, guys.
O, diba?
Hi, guys.
O, sabi ko, kain na tayo. Sa shoes ko kasi may music po dyan, kaya ganyan. O, diba? Kubkob, guys. Mm, lapdos. Ah, diba? Mm, chika-chika pa kami ni nanay niya. Sabi ko sa kanya, Nay, yung pambayad ng lupa ko, madidelete ang bigay ko sa iyo, ha. Tapos nag ano nga si nanay sa akin dahil ano daw, may emergency daw sila na babayaran. So sabi niya, sana mabayaran mo sa akin yung twenty para ano, magagamit ko dun sa babayaran kong insurance. Sabi ko, Nay, yun lang talaga mabigay ko, sampung libo. Antay-antay na lang, Nay. Oh, nagawas na yung bilbil ko kakakain. Kung saan-saan kami kumakain. O, ayan. O, diba? O, sexy pa rin kahit nakatayo. <laughs> So, si Jun Sa gilid. Ah, nagkain-kain na din siya kasi nabusog kami nung pinuntahan namin kanina doon. Oh, di ba? Oh, sabi ko, Nay, antay-antayin mo na lang ibigay ko sa'yo na ha, kay magbabayad namin ng lupa mo. Chika-chika pa ako sa ano, may-ari. Kasi pumunta yan ng bahay eh. Tapos yan, oh, sige. Bisita din siya doon sa may tabi ng prutas niya.
Hmm.
Nag-inom ng juice. Hindi na kami nagtagal dyan. Kumain lang talaga kami. Tapos, nagchika-chika kami ni nanay. Ayan, si Linda dyan sa gilid.
Budyas naman to.
Ginoo ko yung tiyan natin, oh, dalawang layer na.
Wala pa, wala.
Ginoo ko. Sakit yung sinuot natin, guys. A day in my life. Ah, sa mga ngasay sa Sicayab nga pista. Oh, di ba? Oh, kubkob. Pagkalami silang lechon. Walang katumbas ang lechon. Mahirap hindi ka makakain ng lechon. Oh, di ba? Oh, kain na tayo, guys. Kumuha na din kayo ng mga bahaw dyan. Oh, samahan niyo na akong kumain. Napakasarap. Parang ilang beses akong nakakain. Uy, nahulog man.
Umay.
So guys, ayan, may bring home po tayo. Binigyan tayo ni Nanay. Ibibigay na lang natin kay Papa. Ano to eh, ah, tawag nito, humba. Ah, humba. So happy fiesta po sa mga taga Sicayab. Baka may kainan din dito sa ano, banda sa atin, no, sa Budyas. So pupunta tayo doon ni na Papa. Masarap yung ano nila, litson. Busog ako ah.
Ay, wa man ako dito nga ron kagutom siya ang ato eh.
Gutom na po kayo to eh. Diyos.
Ang kaon dito ino kaya
Ang tiyan, dali naman gud ko ano, nagtultol mong gud niya akong tiyan og ko ano oras.
kuan pag ko nino eh pakaon ko daghan ko kay ang rice. Ang kaon ko rice order pa.
Mura mo bang kagigutom gud.
Gutom ng mata. Tapos ang ako kaon kay palit. Ano pa palit.
Eskwela siguro si Idong. Wala ba klase?
Ito
Ha?
klase ron kay pista ba? Klase na pista.
Kiring sila dana oh. Ang iba sa
Nagtanong si nanay sa payment ko sa ano, sa lupa ko. Yung sa one fifty square meters. Kasi kailangan daw nila ng twenty. Ibigay. Ganyan. ten lang ang ano meron ako. Hindi ko pa mabigay. Kasi yun nga daw, may emergency. Wala man yun ang rin.
Okay, dito pagkakiring gawas lang.
Tama.
Sa gawas katong gama nila kuan.
Doon sa ano, sa tabi nila nanay, may kikaring. <laughs> Panggabi daw yun, sugurin natin yun mamaya. Maulo ta dito, no?
Hindi mo kaulawod pakaon mo ko. Basta
Ano kayang ganap dito, guys? Pinapapa. May makain pa kaya sila? Si Idong, awa. Ato si Idong, ano to si classmate ron.
ba.
Abli raman ang balay.
Yayo na din nila, di lang ayo.
Man, ayo na katong naguba na.
Islan. Islan lagsin.
Unsa din na C R?
Ha?
Itong naguba C R? Happy Fiesta, Nay! <laughs> Mamista mi!
Pista. Pista ng tao.
Wala may tao.
Pintas pista dali.
<laughs> Sama tayo sa pistahan dito, kaso nga lang, tayo ay walang handa.
Dito ito, hulog.
Oh. Tatanggal na pala ni Papa yung kawayan dito. Ha? Wa man mo na mista. Pistahon.
Ah,
Narao. Mista pa mo dito lang nanay. Oh.
salamat.
Kuan ka ng sani ka ng humba. Nga mi dito gikan.
Iyo si Matiti kaduhang kuan kong ople ka ba lang lang ay.
Loy, gato na nako. Man daw ni fiesta dire. So ayan na, wala na pong kawayan dito, no. Kung makikita nyo, ma maliwanag na po ang ating C R. Yan.
Sa kamong baboy ihawon, wow.
Kinsa? Kinsa man?
Unta tagaan tag sponsor sa isa ka baboy para ihawon diri. Wow.
<laughs> Wala may kuan, wala may fiesta man tang bago pa man ta dire. Sunod na, tuig. Pohon, wala yung ginawa.
Oh, nagtanom, nagitam na na ni Papa Marno.
Ano bay?
Kinsay gatanom ani? Kamong nung idong?
Kaidong, kaidong katong kamatis. Ito ka na.
Kay kay para kay bantayan niya si
Ah, lapak ko pa. Ah, gitib na. Ah, di, ah, nay manok ron. Na. Kato gi akong iyang gikuan ako, ako ron giayo diha kay kuan og padiya. Kanan ba? Katong imuha di ay daot ang mga similya. Gipili, ang gipili man ako ni.
Hmm.
No, ay yung dito kay Idong may kamatis tagda to. Hindi ko sidling sa ito. Oh, di oh. Di, kanan mo ta na.
Hala ka na, kuan man lagi ni diri pa oh. Imong tayo ni gibalhin kay dako man ning punuan.
Sa.
Kani, guyabano.
Na, di. Di na ba na oy. Kuan ko na ning tubo na gud.
Hala nitubo na oh.
Kaya mo ah. Kuan ka.
Tubuan niya buntag.
Idong kini. Ko ato na punon babay to kay pitsay. Pitsay may palita.
Naman to dito katong tulo okra og kuan.
Ukraw, gwapo na ukraw.
Wala na.
Okra og talong.
No, no, oh,
Aw,
Gwapo na ukraw.
ko.
okra og kuan sa to?
Ako gid ko na si kuan pambugawong manok.
Nara oh.
Gaw na siya manok eh.
Wala gyud. Ato may paliya ni diri. Paliya.
Si kanon sa manok.
Ah, wala ko. Paliya ko na tanom kay mong kamote oh, gitib na. Na.
Nitib na gyud oh. Ano na jud oh.
Kaya kamatis idong.
Nagdaghan na ba kayo
<laughs>
Kayo gitib ya bay gamay.
kanang kuan ba? Kamote.
Tinanim pala ni Papa yung kamote. Hindi kami nakadala ni Jun nung ano, ng kangkong.
Idong natawa kay idong nagitib na iyang gitanom.
Unsa ni?
Kamatis.
Ay, oh, naana oh.
Na, ano yan iyang gitanom.
Tinanim ni Idong.
Katong imo yung hadi ay daot ang mga kuan ato bay. Iyang iyang kuan. Seedling.
Kamatis na.
Hmm, kamatis ni.
Kamatis.
Iya man ang ila-ilain.
Kana ba kay na pagtanom tulo gagmay ra kaduha tulo ra ba?
Hmm, tanawa gani, tanawa gani ka Salumi oh.
Dili, kuan mo niya.
Oh, si Salumi <laughs> man ani.
Kag mabuhi na.
Ha?
Kato kag mabuhi na tanan.
Hindi mo na.
Buhi man oh, nitindog man na.
Mabuhi lagi na siya pero ang kuan na problema na pag dako na.
Gagmay bunga. Gagmay bunga.
May bunga
Pag kadaghan.
kan tanan tagsar na kabuok.
Ano? Wow, dua tulo. Oh, dua tulo na ni kuan ni.
Unsa na nga kuan?
Wah.
Pero na
Oh, ag okra man din ni oh, nitubo na lagi, dali ra kayo.
Nah, dua pakadlaw na. Dua tulo pa eh.
dali ra na basta bantayan lagi.
Hmm. Basta bisbisan per me.
Ah.
Kaya mo manok eh.
Kurang na ko dito na yun.
Kuralon man gyud ni siya kay ngano. Kung di ni siya kuralon ang manok, magsigig labong-labong din na.
Ba't yung pitsay, pitsay ba, pitsay.
Pichay.
Kita na to ang galon-galon mo.
Di mo tang gikuan patulo man to ka seeds dito.
Wala na. Iyang, wabay na buhi kay hapon. Na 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 oh. Na na. Na, kato na.
Ang kato maning sitaw no, sitaw.
Nagkuan batong wala nimo na tanong.
Wala pa belatong da.
Naa ka to wala sa putos ba?
Sitaw man to, sitaw.
Wala ko belatong.